Nagsmack kayo sa lips sa harap ni Tyronia.
Opo.
Tama ba yun?
Mali po, mami.
Huwag naman kayong bastos kay Tyronia. Rumespeto kayo sa bata kasi nabibigla siya sa mga ganyan. Dapat nagiging role model kayo.
Muli na namang napagsabihan ng actress vlogger na si Toni Fowler ang anak-anakan niya at kapatid ni Papi Galang na si Paye Galang matapos na magkwento si Tyronia sa nakita niyang ginawa nito at ng girlfriend nitong si Keanna sa loob ng sasakyan. Hindi ikinatuwa ni Toni ang ikinuwento ng anak na si Tyronia sa kanya, lalo't makikitang ikinagulat umano ito ng bata dahil hindi pa raw tama na nakikita ni Tyronia ang mga ganong galawan ni Paye at Keanna. Ayon kasi kay Tyronia, nakita niyang naghalikan ang dalawa habang nasa loob sila ng sasakyan. Kahit papaliwanag ni Paye, ay smack lamang ang ginawa nila. Dahil dito ay kaagad na kinausap ni Toni ang magkasintahan kahit pangaraw pagod siya galing sa biyahe. Ayon kay Toni, hindi raw tama na ganun kumilos ang dalawa sa harap ni Tyronia, lalo't inaasahan niyang magiging role model ang mga ito sa anak pagdating nito sa tamang edad. Mga pahayag ni Toni. Nagsmack kayo sa lips sa harap ni Tyronia. Tama ba yun? Keanna, Paye, maluwag sa inyo. Pinagbibigyan kayo. Ako adult ako. Yan bata yan. Do you think eighteen years old papayagan ko si Tyronia na nakikipaghalikan o nag-iismak o hindi? Kaya dapat nagiging role model din kayo. Kaya yung mga nakikita ko sa'yo, kakandong ka kay Keanna sa harap ni Tyronia. Mag-act naman kayo ng proper na adult na hindi dapat ginagawa yung pagiging P D A sa harap ng eleven years old. Kasi kapag nakita niya yun, na pwede pala yun sa hindi pa adult na adult talaga, at eighteen pa lang, one month pa lang, gagawin niya yun. Hindi kasi talaga dapat ganun. Gusto niyo maghigpit kami sa inyo, huwag naman kayong bastos kay Tyronia. Rumespeto kayo sa bata, kasi nabibigla siya sa mga ganyan. Maliban kay Toni ay nagbigay din ng pahayag si Papi tungkol dito at ipinaliwanag na mabibigla raw talaga, hindi lang si Tyronia kundi maging ang iba pang bata na kasama nila, lalo't alam umano ng mga ito na parehong babae sina Paye at Keanna. Bagamat maiintindihan naman umano ng mga ito ang sitwasyon ng dalawa, ngunit hindi pa raw ito ang tamang panahon upang ipaliwanag ito sa mga bata. Mga pahayag ni Papi. At saka, mako-confuse din yung iba pang bata dito kasi alam nilang girl ka. Kagad namang sinundan ito ng pahayag ni Toni na ma-explain naman ng maayos in the future, pero masyado pa ngang maaga. Matapos mapagsabihan sila Paye at Keanna, ay kagad namang humingi ng tawad ang dalawa, hindi lang kay Toni kundi lalo na kay Tyronia, dahil sanay nga naman muna ito na kiss sa forehead or kiss sa cheeks lang ang mga nakikita nito.